Hello, welcome to Virgo Philippines. So, reading po ito for Virgo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Take only what resonates. Bale, hindi po ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko makuha lahat ng energy ng Virgo sa mundo. So, kung makaka-relate ka, makaka-resonate ka sa reading na ito, maaaring ang reading ay para sa'yo. Pero kung hindi, huwag mong pilitin. Ibigay mo sa iba. May mga next reading pa naman tayo. Okay? If you want to book a personal reading, Jing Tarot Reader, guys, friend ko yon. Open siya sa personal reading. Ako po kasi VIP reading lang yung open sa akin ngayon. Hindi na po open yung regular readings ko. So if you want to check on that, doon na lang po sa aming Facebook page, Madam T. Okay, let's start for the sign of Virgo. Kunin muna natin yung main energy mo. You do have here the Five of Swords. Oh, wait lang, guys. Okay, I'm back. Anyway, the Five of Swords, I feel like meron kang mga tao na kinut off mo sa buhay mo, which is nakikita natin importante sila sa'yo. Either ikaw ang nag-cut off or ikaw ang kinut off. But anyway, there's this person na parang nasasaktan siya because of that pagka-cut off. Whether siya yung nag-cut off, kahit siya yung nag-cut off sa buhay mo, siya yung gumawa ng paraan para matapos yung connection na to, nasasaktan din siya doon. Okay? So, kung ikaw yung nag-cut off, ganun din. So, nasasaktan itong person na to because of the changes na nangyari sa inyo. Strength card, this could be a friend or someone very special sa'yo. Parang ano, yung iba sa inyo pwedeng minsan ka na niyang pinrotektahan, like maybe sa mga kaaway mo or what. The Three of Wands, yung iba sa inyo pwedeng may pagta-travel na ginawa itong person na to, kaya nagkaroon ng pagka-cut off or vice versa. So, pwedeng ikaw yung nagkaroon ng pagta-travel, whatever, no? Ikaw na bahala maglagay ng sarili mo sa sitwasyon. Pero malaki yung contribution ng pagta-travel kaya nagkaroon ng cutting off sa inyong dalawa. So, you do have here the Chariot. So, talagang, etong person na to, umiiwas or lumalayo na siya. And I feel like kina-cut off ka rin niya with the Queen of Swords ngayon. Lalo na nga kung ikaw yung nag-cut off in the past. So, ngayon, siya yung nagiging reason, kumbaga, lalo na kung ikaw yung nag-cut off. So, kinut off naman niya ako, di ika-cut off ko na lang rin siya, ganun. So, may pag-iwas, may paglayo dito sa person na to. And with the King of Swords, yeah, I feel like marami kayong pagkakapareho ng person na to. It's just that Marami ring rason sa ngayon kung bakit parang hindi nag-work out itong pagkakapareho ninyo. I don't know if you're dealing with someone with a high status. Ayan, puro king and queen yung lumalabas dito. So, you could be dealing with someone like a boss, manager, basta meron siyang mga tao na nasa mas below sa kanya. Yeah, maybe a boss or maybe businessman, businesswoman, ganun. So anyway, ano yung emotions niyo sa isa't isa? The Three of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. Well, I can see yung emotions mo para sa kanya. Continuous na nag-grow yan. With the Hanged Man, you're still waiting dito sa person na to. Yung iba sa inyo, kahit ikaw yung nag-cut off sa kanya, nandun yung paghihintay mo pa rin dito sa person na to. Maybe another chance sa inyong dalawa. And the Seven of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, gusto mo magkaroon ng power or gusto mo magkaroon ng, like, lalo na kung mataas yung ranggo niya, no? So, gusto mong mag-increase din yung iyong ranggo or maybe magkaroon ng recognitions. And sa ngayon, medyo tingin mo dito sa person na to is pangarap or may, well, it feels like may mga gusto ka mangyari sa inyong dalawa, parang gano'n. Yung iba parang gusto mo siya makausap ulit, pangarap mo siya makausap ulit, parang impossible kasi mangyari ito sa ngayon. And yeah, you want to offer something, yung iba sa inyo may mga offer na naka-ready, pero you're full of obligasyon. Kaya although may mga offers, so on and so forth, parang ang hirap ibigay or sa katuparan tong offers na to kasi parang sa ngayon marami pa akong obligasyon or kailangan unahin. So that's your energy. Anong emotion ng person na ito para sa'yo? The Five of Wands is here. Part of this person is may galit or may inis siya kung bakit nangyari ito sa inyo. And King of Swords, yeah, kaya nagpo-focus na lang siya sa kanyang profession or what. If you're the man in the connection, but anyway, LGBTQIA+ is welcome naman dito sa reading. You could be dealing with someone who is very curvy. Ano ba sa Tagalog yun? Ma-sexy or maano. Maganda ang katawan. Or it could be you. Okay lang kahit hindi ah. <laughs> Wala tayong magagawa kung hindi. Pero, yeah, nakakuha tayo dito ng curvy person. So, This person is like, ano na eh, kumbaga marami na kasing nabago sa connection ninyo. Kumbaga, parang kung ibabalik yung connection natin ngayon, parang ang hirap na ibalik yung katulad ng dati kasi sa dami ng nangyari, parang hindi ko pwedeng palagpasin yun. Parang ganun. So, marami ng challenges sa connection ninyo. Nalulungkot itong person na to, maybe with regards sa kanyang finances, walang kinalaman sa'yo. But I can see na mas sinusulong ba to? <laughs> Mas inuuna niya ngayon yung self-love yan. Mas una ngayon sa kanya yung self-love, pagpo-focus sa sarili, pagpo-focus sa career, etc. So, yun. So, what will happen in the future sa inyong dalawa? In the near future sa inyong dalawa. You do have the Two of Wands, Aries, Leo, Sagittarius. So, nakakita tayo ng pagpaplano na may kinalaman. Yeah, you really have this offer dito sa person na ito. May mga gusto kang sabihin. Like the Ace of Cups, a lot of you is pwedeng may kinalaman sa new beginning regarding sa inyong dalawa. Like you want to offer love, reconciliation, partnership, and relationship sa inyong dalawa. Parang gusto mo mag-offer ng gano'n. Kaya lang, nandun yung plano mo na in the near future. So, yung iba sa inyo, gusto mo talaga makipag-reconcile or reconnect dito sa person na to. Well, especially kung ikaw yung nag-cut off, the question is, bakit mo kailangan gawin yun? Yung iba may mga rason talaga eh. Pero ayun, yung iba naman sa inyo, pwedeng nagkaroon ng realization out of that pangyayari. Kumbaga, hindi mo marirealize itong mga bagay na to na gusto mo pala itong taong to, na ganito ganyan, kung hindi nagkaroon ng separation or pagka-cut off sa inyong dalawa. So, malaki yung naging tulong na rin ng cutting off na ito para magkaroon ka ng realization sa sarili mo na kung ano ba talaga yung feelings at emotions mo para sa kanya. Page of Swords is here, the Nine of Pentacles. And I can see this person na pwedeng may mga recognition para sa kanya. But I want to clarify itong Page of Swords. So, nagkakaroon siya ng recognition. Well, I can see yung iba sa inyo, pwedeng may mga, hindi naman siya problem eh, but rather, you could be dealing with a person who is already in a relationship, married, ganyan. Or may marriage na involved dito sa connection na to. But I can see another person na pwedeng may children or child na involved. Na ito yung magiging sagabal or kung bakit parang mahirap i-reconcile or i-reconnect ito. But I can see you waiting for your turn. You waiting for your turn na magkaroon ng mai-offer mo yung sarili mo dito sa person na to kasi you're waiting for your turn.
'Di ba para ka nakapila eh. Na you're like the spare tire. Pag nawala yung isa, you're there to be with this person. I'm willing na palitan yung or replace kung ano man yung nawala sa'yo, like things like that. And so, yun yung nakikita natin. And that's it for now. Thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.